Maraming nagtatanong kung ano ba daw ang margaha. Ang margaha ay maiitim na buhangin na kasama ng ginto, lalo na sa free gold.
Ha.
Ang margaha ay unang basehan namin para malaman namin kung may ginto ba ang area, lalo na ang mga stock na ating pinipisil, binubuhat at minimina.
Ya.
At ang margaha ay makikita natin ngayon sa biringan.
Alam ko. Na
Pinaprocess ni Kuya para masiparate ang margaha at saka ginto. Sa pagmimina ng pre-gold o kaya surface, talagang margaha ang tinitingnan ng mga minero para malaman na may ginto sa area.
To. Ya.
Nagsasama kasi ang ginto at margaha pag pre-gold ang minimina. At sa ganitong paraan at sa ganitong pagproseso ay sinisiparate na ni Kuya ang margaha at saka ginto.
Mina. To.
Nasisiparate talaga ang margaha at saka ginto dahil iba't ibang uri ng elemento o bato ang margaha at saka ginto.
To. To.
Pero sa pagprosesong pre-gold ay sila talaga ang pinaka-importanteng bagay para malaman natin na may ginto sa area. Ang tinatawag dito sa amin na margaha.
Ya. At kung makikita natin,
Nasa ibabaw ang ginto at saka nasa baba naman ang margaha. Ang margaha talagang nagpapatunay na may ginto sa area, sa surface at pre-gold na pagmimina.
ang ya,
At salamat sa panonood sa ating mga videos, kaistorya.
na,
Sana po ay may natutunan. At huwag kalimutang mag-follow at mag-react sa ating mga videos para malaman natin kung nagugustuhan nyo ba ang ating content.
at ka, para